Mga ka-Express, akala natin alam na natin ang lahat ng plano ng Gilas Pilipinas para sa darating na FIBA Asia Cup. Pero teka lang, may hindi pala tayo alam. May tinatago pala itong si Coach Tim Cone. At ngayon lang ito ibinubunyag. Tune-up games na hindi laban sa Japan, hindi rin laban ng South Korea, kundi laban sa mga Middle Eastern teams. Ka-Express, rewind muna tayo sandali. Nitong mga nakaraang linggo, marami ang nagtaka. Bakit tinanggihan ng Gilas ang dalawang friendly games laban sa Japan at South Korea? Ang alam ng karamihan, eto na sana ang magiging final tune-up ng ating pambansang koponan bago sasabak sa FIBA Asia Cup. Pero sa halip, biglang nag-decide ang Gilas na huwag ituloy ang mga laban na yon. Sa una, parang nakakabahala. Bakit nga ba ang Japan at Korea ay elite Asian teams? Magagaling, mabilis at may diskarte. Pero ayon kay Coach Tim, may mas malalim palang dahilan. Hindi ito simpleng desisyon, hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa strategic preparation. Sa totoo niyan, may ibang target si Coach Tim. Mas pinili niya na ilaban ang Gilas sa mga Middle Eastern teams. Oo, tama ang narinig niyo. Mga koponan mula sa rehiyon na traditionally ay nagbibigay ng sakit ng ulo sa atin sa international tournaments. Pero bakit nga ba? Simple lang, ka-Express. Sa kasaysayan ng FIBA Asia Cup at iba pang international tournaments, mas hirap ang Gilas sa mga teams galing ng Middle East kaysa East Asian teams. Bakit kamo? Kasi iba ang laro nila. Hindi lang sila matangkad, kundi physical rin. Di mo pwedeng daanin sa bilis lang. Di rin sapat ang diskarte. Dito mo talaga masusubok ang tibay ng Gilas. Kung dati-rati ay Iran lang ang kinatatakutan natin sa rehiyon na yon, ngayon ay andyan na ang Lebanon, Jordan at maging ang Iraq na siya namang makakalaban natin sa Group D sa FIBA Asia Cup. At kung hindi pa sapat yan, take note, lumalakas din ang ibang Middle Eastern teams tulad ng Saudi Arabia at Syria. Parang domino effect, parang lahat sila biglang bumubulusok pataas ang level ng laro. Kaya pala ayon kay Coach Tim, mas makakatulong sa Gilas ang ma-expose sa ganitong klaseng laro bago magsimula ang Asia Cup. Kasi kung laging Korea at Japan ang kalaban natin sa tune-up, eh baka maging predictable ang preparations. Alam na natin ang kanilang style, shooting, quickness, zone defense.
At kung paano sila mag-adjust. Pero ang Middle Eastern teams, that's another story. Take Lebanon for example. Naalala mo ba noong 2022 FIBA Asia Cup? Tinambakan tayo ni Wael Arakji at ng Lebanon sa knockout round. Tila ba hindi tayo makahabol sa lakas at bilis nila, lalo na sa kanilang physicality na dala sa loob ng court? Ang Jordan naman, consistent quarter-finalist. At Iran, well, alam na natin kung gaano kadominante ang mga Iranian big man. Isa pa sa dahilan kung bakit pinili ni Coach Tim ang tune-up laban sa mga Middle Eastern quads ay dahil ito mismo ang weakness ng Gilas. Sabi nga nila, iron sharpens iron. At kung gusto mong lumakas, dapat ilaban mo ang sarili mo sa mas mahirap na kalaban. Ang lakas ng Gilas ngayon ay hindi na biro. Sa ilalim ni Coach Tim, na isa sa pinaka-decorated coaches sa kasaysayan ng Philippine basketball, iba na ang direksyon ng team. Pinag-iisipan bawat galaw, bawat lineup, bawat play. Hindi na basta-basta. And this time, kahit kulang tayo sa shooting consistency, bawi naman tayo sa ibang aspeto ng laro. At kung pag-uusapan natin ang lineup ng Gilas ngayon, grabe ka-Express, kompleto rekado. Meron tayong cat quick guards gaya ni Scottie Thompson, CJ Perez at Jordan Clarkson kung sakaling payagan uli. Sa wings, andyan sina Dwight Ramos, Jamie Malonzo at Calvin Oftana. Mga athletic, maabilidad at may depensa. Sa frontcourt, sina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar at Kai Sotto, mga higante na hindi lang mataas, kundi may finesse sa ilalim. At syempre hindi pwedeng mawala si Justin Brownlee, kahit kagagaling lang sa injury, siya pa rin ang natural leader ng team. Siya ang energizer, ang shooter, ang closer. Pero kahit gaano siya kagaling, kailangan niya ng suporta dahil sa FIBA Asia Cup, hindi sapat ang isang hero. Kailangan ng team effort. Ang problema lang, as mentioned earlier, medyo kulang pa rin tayo sa shooting. Hindi pa rin ganun ka-consistent ang mga tres natin. And in international basketball, shooting is everything. Isang shooting drought lang, pwede na tayong matalo. Kaya sobrang crucial ang tune-up games na ito. Dito masusubok kung kanino tayo pwedeng umasa sa perimeter. Dito rin pwedeng mahanap ang mga hidden gems sa bench na pwedeng sumabog sa tournament proper. At habang ginagawa ng Gilas ang preparasyon na ito in secret, Hindi masyadong pinalabas sa media ang mga tune-up games na ito. Mas lumalalim ang posibilidad na may surprise element silang inihahanda. What if may bagong player na ipasok? What if may bagong sistema na sinasanay? What if mas ini-enhance nila ang triangle offense ni Coach Tim para i-adapt sa international play? Sa ngayon, wala pa tayong official announcement kung aling Middle Eastern team ang kalalabanan, pero ang bali-balita, isa raw rito ay Lebanon ulit. Posible ring may laban sa Jordan o Iraq. At kung totoo ito, malaking bagay ito sa ating preparasyon. Kasi kung makakaharap natin sila ngayon pa lang at ma-adjust natin ang sistema natin laban sa kanila, mas tataas ang chance nating mag-survive sa group stage. Ka-Express, kung tutuusin, parang chess game ang ginagawang preparation ni Coach Tim. Imbis na harapin agad ang pamilyar, mas pinili niya ang mahirap. Kasi nga, pag hindi ka sanay sa laro ng kalaban mo, kahit gaano ka pa kagaling, matatalo ka. But if you were prepared for the worst, you'll fight like the best. Well, sa kabuuan, ka-Express, malinaw na may malalim at matalinong strategy sa likod ng desisyong huwag ituloy ang friendly matches kontra Japan at Korea. Imbis na sumunod sa nakagawian, pinili ni Coach Tim Cone at ng Gilas Pilipinas na harapin ang mas mahirap at unpredictable na mga kalaban, ang mga Middle Eastern teams. Isang hakbang ito na nagpapakita na seryoso ang Gilas hindi lang sa paglahok, kundi sa panalo. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo.